Hello mga sisi ko! Magandang hapon sa inyong lahat. Happy New Year! Ayan, kumusta ang aking mga sisi? So ngayon nakapagpahinga na ba kayo sa sobrang pagod natin? <laughs> Halata ba mga sisi na napakapagod natin? Super busy, di ba? And congratulations dahil alam ko malaki ang benta natin nung uh, New Year. Okay, so for today's vlog, ayan, for today's vlog talaga, no, uh, mag-update tayo. Sari-sari store update after New Year. Kung ano yung mga kaganapan, ano yung mga item dito sa aming sari-sari store na hindi naubos nung New Year at ano yung mga nauubos. Okay, so nakita nyo naman siguro sa aking thumbnail na may mga item, item ako na hindi siya naubos at ako'y nag-aalala mga sisi, baka maabutan ako ng expiration date. So napaka, napakalaking problema pag ma-expire ang mga item na yun. So ipapakita ko sa inyo. Keep on watching mga sisi ko!
Okay mga sisi, syempre unahin natin dito sa labas muna. And ang humahataw ay ang mga beer. So kung ano yung mga nakikita, nakikita ninyo dito sa labas, ito yung mga empty, empty bottle at ito yung mga naubos nung New Year. Ayan, ilang case po yan mga sisi. Mga soft drinks, ayan, beer. Okay. And syempre, dito sa ating mga maliliit na mismo, ayan, nag-iisa na lang siya na before ay napakarami nating stock dito nakalagay sa harapan ng ating tindahan. At yung one point five na limang case, uh, ito na lang yung natira, dalawa na lang. So, soft drinks and beer, mga alak ang mabenta nung New Year. Ayan mga sisi ko. So, ubos ito dito lahat. And okay, so dito tayo na side mga sisi. So, ang pinakaunang naubos talaga ay ang mga chichirya. Kasi after New Year, parang nauumay ang ating mga suki sa mga kinakain nila. So, naghahanap sila ng mga maaalat-alat siguro. Kaya humahataw ang ating chichirya. So, kung nakikita nyo naman, kalbong-kalbo na talaga yung harapan ng aming tindahan. Yan oh. Na dati ay namumulaklak talaga ito sa mga display ng mga chichirya, di ba? Kung napanood ninyo at kitang-kita na yung aming kisame. So, sa mga Piattos, ito na lang yung natira, tatlong piraso na lang. Tapos sa chippy, isang piraso na lang. Tigi isa-isa, dalawa ang natira mga siso. Ayan, no. Daming mga tie wire na bakante. Tapos dito sa harapan, kitang-kita na yung aming uh, glass dito na maliit. Ayan. Daming mga tie wire na wala lang nakasabi talaga. Ayan. Unang naubos yung ating mga chichirya. Grabe, kalbong-kalbo na talaga yung lagayan natin ng mga chichirya. Kaya, ang ginawa ko, nung Monday pa lang ay nag-order na kaagad ako kay Growsari. Kahit papano, may mga chichirya naman si Growsari. Para ito dito ay hindi naman sobrang pangit tingnan.
Ayan, kaya may chichirya tayo dito. Sabi ko kay Kuya Dave, huwag niya munang i-display itong mga chichirya from grocery. Ngayon ay Wednesday. So, ayan, daming chichirya. So, ito yung gagawin ni Kuya Dave nyo ngayon. Sabi ko, unahin niya yung chichirya isabit sa harapan. So, uh, doon ay Piattos na blue, tatlong piraso na lang. So, ngayon, magkalaman na. Kasi nga, nakakuha tayo ng Piattos, sampung ganito kay grocery. Ayan, tapos sampu din ang cheese. So, may mga manghuan, may mga maliliit at malalaki pa yan, mga sisi ko. Tapos ito dito, ayan, may mga chichirya pa rin na maisabit si Kuya Dave ngayon. Kasi hindi pa ako pumunta talaga sa grocery kasi alam ko pagkatapos ng New Year, siksikan, siksikan na naman doon. Kasi nga, di ba, ubusan ng mga paninda, kaya pas muna akong pumunta sa grocer-, grocery pala. So, si grocery ay may chichirya naman, hindi naman halos kumpleto, pero at least kahit papano magkalaman yung ating tindahan. So ito yung mga item from grocery na na-deliver. Kasi kagigising ko lang mga sisi ko. Hindi muna ako nagpapakita sa inyo kasi nga kagigising ko lang tapos dumating na itong grocery. So gi-open ko na lang para makita natin yung laman. So ito dito is non-food. Ito dito, mga non-food, ayan. Diba? Kahit na hindi pa ako makapunta sa grocery, ah, hindi magkalbo yung tindahan ko kahit papano. So kumuha ko nito ng sampu. Sampung piraso ng may plus one. Basta may ganito sa grocery, hindi talaga ito makalampas sa akin. ten pieces yan mga sisi ko. Tapos ito dito, ayan, mamon, mga biscuits, mga dilata sa ilalim. Okay, so check natin yung mga alak kung mabenta ba nung New Year. Alam nyo ba? So maganda na siya tingnan ngayon kasi nag, ano ako kahapon, nagligpit ako kahapon dito, nag-ayos ako, nag-arrange ng mga kalat, nag-arrange ng mga alak. So, alam nyo ba, itong Emperador ko, wala pang Pasko, tatlo lang italaga ito. So, kahit isa hindi siya nabawasan. So, ang mabenta lang talaga ay itong Tanduay Dark at itong mga light. So, puno pa siya tingnan kasi may mga stock pa man kami na nakabox. So, nag-refill uh, kaagad ako kahapon para hindi siya pangit tingnan. So, sa mga white wines, ang nabenta ay yung soju. Hindi talaga ka, uh, gaano ka mabenta nung New Year ng mga alak. Siguro nagtitipid talaga yung ating mga customer, mga sisi, yung ating mga suki. Tapos sa uh, Fundador, ang nabenta, naubos lahat yung litro ko. So, ang natira is seven hundred milliliters na lang yan. Parang long neck siya. Pero yung litro ko sa Fundador, mga ilang piraso ata lima. Ubos yun. Ayan, sa mga Tanduay, hindi talaga siya as inaubos. Pero may mga stock pa man kami. Kaya uh, nag-refill na lang ako dito para at least kahit paano maganda siya tingnan.
And dito naman sa ating mga rekado, sad to say, <laughs> walay talaga. Yung aking mga binili na mga kaong, ayan, hindi siya nabawasan. Nataliko ko lang. Tapos, itong Alaska Crema na two, four, six, eight, ten. Nung Pasko pa to, hindi talaga siya nabawasan. Ayan. So, ang, ang naubos lang talaga ay grabe, yung Nestle Cream. Nestle Cream talaga yung mga hinahanap ng mga suki natin, no? Ayaw nila ng Alaska Crema. Tapos, best food, dalawa na lang, naubos na yung aking uh, mayonnaise na, uh, so yung Lady's Choice natin, naubos na best food. And sad to say din mga sisi ko, open natin to. Napakarami pa ng aking mga Eden cheese, oh. Siguro nasa twenty pieces pa to, O M G. Nung Pasko, halos ubos lahat yung ating Eden cheese. Mas malakas ang Ricardo's nung Pasko. Pero sa New Year, ayan, napakarami pang natira. So, ma-expire ito is March. Sana hindi pa maabot ng March ay maubos to kasi laking lugi nito mga sisi, ang dami pa. Ayan, sa, sa mga margarine ko, hindi naman ako kumukuha ng napakarami talaga. So, ayan, maubos pa yan. So, yan, sa mga Ricardo's. Hello, Kuya Dave. Kata- katatapos lang ni Kuya Dave nagkain or kumain. Kaya, nag-vlog muna ako. Tapos, titingnan natin dito mga sisi yung aking mga gatas kung nabawasan ba. So, ang aking angel na before marami to, may stock ako doon. So, ito na lang. Ang marami ang uh, natira is yung cowbell, kundin sarap. So, marami pa tong kundin sarap pa yan, no? Oo, marami pa tong mga sisi ko. So, ang expiration nito is, uh, saan ba yung expiration dito? Uh, March pa, March. Sabay sila ng Eden Cheese. Sana hindi ito maabutan ng March, nako, para hindi siya ma-expire. So, may mga nakastock ako doon na nakalagay sa aking shelf, glass tante. Inilabas ko na, so wala na akong stock doon na tinago ng mga gatas. So, full out na lahat, nandito na lahat. Hopefully, maubos to mga sisi ko na hindi maabutan ng March. Kasi nga, di ba, laking ano, laking lugi natin. Sana lang, pray tayo <laughs> kay God na yung Eden cheese at saka mga gatas natin. Ayan.